Kamusta mga kapatid? Sabi ng mga loyalista, imposible raw masangkot si P B B M sa korupsyon dahil siya pa nga daw ang nag-utos na imbestigahan ang flood control scam. Pero tanungin natin kung executive order lang ang bumuo ng I C I, hindi ba pwede rin niya itong buwagin kapag siya na ang napupuna? Ang tunay na pagsisiyasat ay dapat may kalayaan, hindi nakatali sa kumpas ng kapangyarihan. Paano maglalantad ng katiwalian ang isang tanggapan kung ang magbubunyag ay takot ding mawalan ng posisyon? Kaya't huwag tayong bulagin ng imahe ng malinis kung walang pananagutan. Ang pamumuno ay hindi nasusukat sa pagpapaimbestiga, kundi sa tapang na humarap sa katotohanan kahit sarili o kaalyado ang sangkot. Ako si Padre Jessie Galilea, may pusong Pinoy, kasama mo sa pananalig at pakikibakang panlipunan. Hanggang sa muli, mga kapatid.